Sa number 3, para sa traditional jeepney organization, may 80% nga naparalisado ang biyahe sa mga depasahero nga salakyan sa ila nga pag-untat biyahe subong nga adlaw. May mga modernized bus man nga out of route ang ila ginreklamo. Yari ang report. Nag-ida sa kilid sa Bacolod City National High School ang mga traditional jeepney matapos nag-untat biyahe ang grupo sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers ukon BACOD upod sa Kabakod Negros Transport Coalition kaina sang aga. Gani madamo sa mga pasahero ang stranded sa kilid sang dalan. Ang pasahero nga si Antonio Tan masobra tunga sa oras antes nakasakay sa modernized jeepney.
Bilang pasahero, ti siyempre available ang tanan nga transportation eh, para makapauli man ta dayon. Makalab-ot man ta dayon sa atong kadtuan.
May pila ka mga pasahero nga nangontrata na lang sang tricycle kag e-bike para lang makalabot sa ila kaladtuan. Suno kay Rudy Catedral, presidente sang BACOD, kapin 80% sa nagabiyahe nga salakyan ang paralisado. Ini bisan pa may pila ka mga traditional jeepney kag bisan mga out of route nga modernized jeepney units nga nagbiyahe.
Indi pagdunganon, palawigon pa ang transition period, kag pamatian man ang linya sang aton nga mga senadores. 22 ka senadors ang nagapirma nga i-postpone temporarily ang aton nga palpak nga programa, nga modernization program sang aton nga gobyerno. But ang natabo, wala ginpirmahan sa presidente naton, bangod man sang datos nga sala nga ginhatag sang aton nga LTFRB kag DOTR. So gusto namon i-prove subong, isa ini ka rason kung ngaa nagrally, protesta kami nationwide para mapakita ang hambal nila nga 81%.
Nalakip sa panawagan sang mga traditional jeepney operators nga matagaan sang prangkisa kag makadialogo kay Mayor Albee Benitez. Ila ginatun-an kon padayunon pa ang pag-untat biyahe buwas, kabahin sa ginapatuman nga National Simultaneous TransportStrike sang traditional jeepney organization sa pungsod.